Hi guys. So, 11 na ng gabi dito. At may kukwento ako na nangyari sa akin nung Friday ng umaga, which is weekend dito. Kasi, <laughs> natatawa talaga ako sa ginawa ko. Kasi, nag-a-alarm ako ng 5:30 pag may pasok yung dalaga kasi minsan nagbe-breakfast siya or nagbabaon siya ng breakfast. So, pag magbabaon siya, kahit medyo late na ako gumising, mga magsi-6, gano'n. Pero kapag dito siya sa bahay kakain bago umalis, kailangan mas maaga. So, ayun na nga. Every day yun. Kapag may pasok siya, ginagawan ko siya ng breakfast or pinag-prepare ko. Tapos, nung Thursday ng hapon, hindi kami lang, walang dumating na bisita or walang ano, kami lang. Tapos nung sinabi ni Tanda na matulog ka na, magpahinga ka na. So, ang ginawa ko noon, ano ba ginawa ko noon? Tinapos ko yung mga ibang ligpitin ko dito sa kwarto ko. So, tapos, ayun, gumawa ako ng content. Nag-content ako. So, may ginawa ako. Basta gumawa ako ng content. I-upload ko sa, ayun. So, natulog ako medyo late na. Mga 12, 1 ata yun or magto-2. Tapos, <laughs> hindi nag-alarm yung phone ko. Nagising ako na 7:15. 7:15. Pagtingin ko sa cellphone ko, kinapa ko yung cellphone ko din pag ilaw ko. Like, pinindot ko yung power button, di ba, ilaw siya. Shucks, 7:15 na, sobrang gulat na gulat ako. Takbo ako agad sa kusina. Kasi pag kami lang naman at walang mga lalaki dito, okay lang na lumabas ako kahit nakapantulog o nakapambahay lang. Except pag nandito yung mga binatang anak ni Tanda. So, takbo ko dun. Tapos sabi ko, shucks, nakaalis na yun kasi pag bago mag-7, 6:30, bago mag-7, umaalis na talaga yan siya. Chinek ko yung pintuan papunta sa labas kung nakalock pa ba. Yung wala na wala sa isip ko na weekend. Kaya pala hindi ko inon yung alarm ko ng 5:30 kasi weekend. So, as in, sobrang dire-diretso kasi yung tulog ko that time kasi sobrang puyat din ako ng mga nakaraang week. Tapos, yun nga po, pagod. Hindi na yun na nga, tinignan ko yung pintuan. Tapos, sabi ko, nakasara pa naman. Tapos, sarado yung kwarto niya, sabi ko. Tapos, sabi ko, ano kaya po, umalis na kaya siya, sabi ko. Pero kung umalis na siya, iiwan niyang bukas yung pinto. Hindi siya naka-double lock kapag umalis na siya. So, balik ako sa kusina. Tapos, pagtingin ko dun sa yung toasted bread na ano, lutuan or pang-toast ng bread, naka-open siya kasi may takip yun. Usually, pag di ginagamit, tinatakpan yun. So, naka-open siya. So, sabi ko, shucks, nagluto na ata siya ng almusal niya. Tapos, siguro tinatawag niya ako, pero hindi niya, kasi hindi yan sila nagbubukas ng pinto pag nanggigising sila. Tapos, di ako nagising, hinahayaan nila. Pag lumabas ako, hindi okay. Pag hindi, hindi nila, yung nanay lang nila, binubuksan niya. So, ayun na nga, pag di ako sumasagot. So, balik ako sa kwarto, sabi ko, shucks, nakaalis na ata talaga yun. Kinuha ko ulit yung phone ko. Tapos, ito na. Nakita ko yung, diba sa oras, may baba doon, may calendar. Doon ko lang napansin, pa-K-day.
Tanga-tanga. Tapos sabi ko, ay, napaupo na lang ako dito sa gilid ng kama ko. Sabi ko, putya, napaputya. Putya na yan. Sabi ko, weekend pala ngayon. Weekend pala sabi ko. Tapos higa ulit ako. Tapos higa ulit ako ganito. No, tapos nakatulala na lang ako. So, yun lang. Shinare ko lang sa inyo. It's me, Gelina, your shakalang Alipino dito sa Saudi Arabia. <laughs> Sino mga nakarelate dyan? Sino yung mga ganyan? <laughs> Puyat pa more. <laughs> Abroad pa more.